Hi guys! Welcome to our channel! Merry Christmas to all! So ngayon nga ay mamimigay na tayo ng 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 Aguinaldo stick.
Hindi ko lang.
<laughs>
Oo.
So guys, ganito ang gagawin natin. Nasaan na yung papel?
Hello.
Kailangan yung mamili dito. For kids lang to guys ha, for kids. Wala, wala adult.
Sana meron ano.
Wala adult!
Hindi kasa kasama senior.
Maupo na kayo dyan. Sa New Year na yung mga adult.
Senior kasama.
Sa New Year na.
Adult tsaka senior.
So, ma bubunot lamang kayo ng papel kung ano yung makukuha ninyo.
Ayun, oo.
Ayun at
Mamaya
Yaw ka,
inyo.
yung bubunot ka dun para bibigyan ka stick oh.
iyon. Dali, iyon.
Umusog kayo. Ipakita niyo yung mga mukha niyo sa camera natin.
Dali.
Ay, si
Ikaw din.
Hello!
Kaylin.
Kasama senior, ah.
Ah, kasama siya.
Ay po, gagi. Wait lang. Natanggal yung magatok mo.
Hi! Sabi mo.
Wait. Ah. Ayoko yung mamandarugas ha. Okay. Ba't ko ba? Ko kamay mo ma? Ha? Wait lang guys. Di ba ang sabi ko?
Kasama ang senior, di ba?
Di ba ang sabi ko mga matatanda eh, sa New Year? Oh.
Hindi, di ako matanda. Senior ako eh.
Kaya nga, oh, game. Ayusin natin to. Mga bata-bata muna. Si Kaylin muna.
Bawal daw isip bata.
Lapit muna. Lapit dito yung tatawagin ko.
Ayun na, lapit ka rin.
Kaylin, Kaylin.
Tawagin ka rin. Tawagin.
Kaylin. Kailangan mabunot mo. <laughs> Hipan mo, be. Hipan mo. No, ayusin mo yung bunot mo, be. Kasi hindi mo makuha yung pulang sobre. Sige ka.
Pera.
Guys, ito nga pala. Doon ka muna. Ito nga pala yung option natin, guys.
Daya, hindi mabibigyan.
Guys, ito yung una. Pulang sobre.
Ay.
Chocolate, stick, oh.
Ay.
Tsaka fifty pesos. Baliktad lang siya. Game! Ah, Ate Kaylin. Ayusin mo, Ate Kaylin, ha. Baka mapunta sa fifty pesos tsaka chocolate stick. Oh. Kailangan para man na magulang mo ng pera. <laughs> Ipan!
Ay, di ka, hindi ka namubunot dyan.
Ipan, be, ipan. Ay, bunot ka, be.
Bunot ka.
Alin dito gusto mo sa tatlo?
Bunot. Hilahin mo, be.
Ilahin mo na.
Hilahin mo. Hilahin mo.
Dali na, nak.
Hila ka.
Hilahin mo na, please.
Pili ka. Ay, sorry. <laughs> Chocolate stick. <laughs>
Okay na. Stick o naman. Iikot pa rin yan.
Dahil mahal ka namin dito, Rai. Meron ka tatlo stick ko. <laughs> I love you. Dito ka. Tumayo ka dito. Kunin mo yung, kunin mo yung premium mo.
Uy, sana all.
<laughs> I love you.
Sana all!
Sana ikaw, umipit ka, ha?
O, diba? Although stick o.
Violet, ha?
Ah, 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 sino?
Ano naman, oh? Baka mabasa yan.
Maya na matanda. Si Kendrick muna.
Ito.
Kaya
Be, mag-hi ka muna sa fans natin, be.
Oh, hi ka, dali, hi.
Hi.
Hi ka.
Hi!
Hi, sabi mo.
Hi. Hi. Ngayon, bubunot, hipan mo muna, be. Hipan mo muna, hipan mo, hipan.
Hipan mo daw, hipan. Hipan, hipan.
Hipan, hipan.
Hipan.
Blow.
Ganyan mo.
Dali, blow.
Okay, bunot ka, be. Bunot ka. Ay! Ay, sorry. fifty pesos.
Yay!
Sana all!
<laughs> Yay!
Nani, wala nang sobre to.
May pera siya. May pera yan.
Kasi fifty pesos na eh. Uy, sorry.
Eh, may pera. Yay! <laughs> Hindi siya
Oh, sikil yan.
Sige yan.
makapaniwala. May pera siya.
Sige yan.
Tira
Kilian, Bunot ka,
Sige yan.
Lagay mo dito sa ilo.
be.
Ray, akin na lang ata yung sobre
Bunot ka.
Ayaw nakuha niya.
yung dalawa. <laughs> Oh, ipan mo na ni Kilian, ipan.
Ina, hipan.
Ito pa.
Hula lang, hula lang ako eh.
Ano sa'yo, be?
Sabi.
Ah, bunot.
Usog!
Ay, naku si Mama. Huwag kang magulo.
Kaya tatama yung turo ko eh.
Tumitingin kay. Kilian, mag-hi ka.
Ay, hindi ako tumitingin.
Hi. Hi.
Ah,
Ah, bunot ka, be.
Hi!
na.
Bunot ka, bunot.
Ano yun?
Bunot, bunot.
Ano?
Bunot, bunot. Ay, so, ay, ay, be, swerte na ito, be.
Hindi yan.
Walang sobre. <laughs> Walang sobre si Kilian, no? Tingnan nga natin, nasan. Meron ba si Kilian dito? Uy. Uy, meron lahat eh.
Uy!
Ito kay Kilian, guys. Ay!
Uy!
Ano sabihin mo kay Tito Ray?
Thank you! Sabi mo, salamat po, Tito Rai.
Ay, ang bait. Oh, may ano tayo, may
Bigay mo sa mama.
Huwag mo na.
may nakakuha na tayo ng, ng pulang sobre.
Hindi mama, tignan mo magkano.
<laughs>
Magkano? Magkano?
Ay, candy.
Kasi.
Huwag mo buksan.
Magkano? Magkano?
Mamaya, tingnan. Ah, next si Ate Ishang. Ate Ishang. <laughs> Galing mo. Magay ka muna.
Siyang! Si yun muna!
Magay ka muna, hi.
Grade one eh!
Wait lang, wait lang. Next Ian, next Ian. Oh, oh magay, magay ka na.
Umupo ka.
Oh, ipan mo muna, be. Ipan mo muna.
Siya, pwede ang may din. Nasa gitna.
Oh, galingan mo, be. Galingan mo. Saan? Ay, sorry. <laughs>
fifty pesos.
Kasi naman, diba, di, di, dapat mag-iisip muna bago mag, ano, be.
Ako.
Oh, next Ian, di ka, bebe. Happy birthday! Dahil birthday mo, sa natin na isa. Bawasan natin na isa. O, mag-hi ka muna.
Hi!
Hi! Welcome to my vlog. O, hipan mo muna, be. O, galingan mo, ah. Ala, si Kwenta. <laughs> Sorry, boy. <laughs> Sorry, boy.
Kaya nito, binabawasan
Pero dahil,
Hello po.
nito.
Ayun ako.
pero dahil birthday mo, oh, isang daan na sa'yo, be.
Solo all two hundred!
Yay!
Happy birthday! Oh, next naman sige kay si.
Isa pa, di, ikot pa yan, de. Gusto mo pa?
What's up, guys?
Magay ka muna, magay ka muna.
Pambato!
Oo, di Yan o.
What's up, guys? Ako pambato ni Tita Lu!
Oh, dali na, dali na. Umayos ka na. O, ipa naman na. Oh.
Wala yun.
Sorry, boy.
Stick.
<laughs> fifty pesos!
fifty pesos.
fifty pesos na, guys, nakuha nito. Oh, tapos na yung palaro natin.
Matanda, wala.
Ayan na ako ng sobre. Sorry.
May nakakuha!
Sorry. O, alis natin fifty pesos. Chocolate tsaka sobre na lang. Okay.
Ah, dali. Yeah.
Oh, sino una? Halika si Kaylin, go.
Ako! Ako muna! Ako!
Dali na.
Ako!
Yung sobre mo, nandito pa yung sobre mo.
Ako! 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 Ako!
Dali na. Ah, ikaw na, Kendrick. Mag-hi ka ulit. Oh, batch two na tayo.
Lo?
Hi.
Oh, hi.
Hi.
Ba't Solo ko two hundred yun?
Hi. Papanoorin kasi yan ni Tito Ray. Anong gusto mo makuha, be?
Stick! <laughs>
Stick ko!
one hundred akin.
<laughs> Bunot ka na.
Akin di two hundred.
Ah.
Bunot ka baka stick ko makuha mo. Uy, stick ko! <laughs> Bata ka! Ay, kat-kat, wag ko na bigay sa nito. Hindi ko na lang. Eto ba gusto mo lahat? Huh? Gusto daw niya to kaso tatlo lang muna tayo kasi may player pa tayo eh. Uh,
Ay! Ako, ako!
Ako, ako, ako!
Ako!
I love you!
Ako!
Kiss ka, kiss ka, kiss ka.
Ako!
Isa ka.
Ako!
Oh, bait.
Ako!
Oh.
Ako!
Ben!
Ako!
Ay, isa si Kilian.
Wait lang, wait lang.
Stick ko eh. May stick ko na.
Si Kilian naman, si Kilian. Si Kilian, wala na yung pulang sobre niya eh.
Si Kilian, ayan o, si Kilian.
Uy, tinatanggal!
Ah. Wala na yung pulang sobre. Ah, bigay na. Oh, pili ka, be.
Nauntog.
Ano gusto mo, be? Ay, swerte. fifty pesos.
Wala.
Oh, fifty pesos. Oh, oh, oh. Next, next, next.
Sana all, baby pala, meron ng
Salamat
Ah.
pera.
po, sabihin mo.
Ano
Ako.
Oh, game.
i-deliver ko nandun daw sa dulo ng road yun.
Kaylin daw.
Si Ate Isang, mag-hi ka muna.
Amin na.
Hi.
Mama.
Hi. Uh, ano sa'yo, be?
Sino ba doon? Sa dulo ng...
Sa dulo ng road one?
Ay, sorry. <laughs>
Pinakadulo yun mo.
Guys, hindi ko na bunot yan.
Yeah.
Ah, I love you. Isa mo na ako kiss.
Kiss, kiss, kiss.
Kaso wala pa yung sobre mo, boy.
Uy, sana makuha ko.
Okay. Si ano naman. Wala na itong pula sobre si ano eh. Si Kuya.
Yung babae.
Wala na pula, wala pula sobre si Kuya ano eh.
Request kami dalawang senior.
Kasi mer hindi, meron na siya one hundred eh.
Ang daya mo.
Hindi naman nakapula sobre kanya.
Dalawang senior.
Oh, bunot ka be.
Bunot naman yan.
Ay, ito.
Hindi naman ano, regalo eh.
Ay! Ah, chocolate! <laughs> Chocolate!
Eh, eh, Ilalim eh.
Long! Kami dalawang senior.
Meeting na babae.
So, sa dulo pa?
One, two, three. I love you.
Okay, tita.
Papunta niya yung naka-ano.
Tita na.
Ay, sira!
Long! Dalawa kami senior.
Kiss tita, kiss si tita. Ayaw niya ko, Miss B.
Oh.
Nagagandahan kiss ko sa akin siya.
Dalawa kami senior, Long.
<laughs> Mamaya, sa New Year ka na.
Palaro lang naman yan eh.
Sa New Year.
Isang beses lang.
Sarap.
Game.
Ito ko na.
Oh, sino? Ate Kaylin, Ate Kaylin. Hi ka muna sa...
Ulo, di ba ako?
Mamaya ka muna. Ah, hi ka muna sa vlog ko.
Ulo, duyo.
Ay, kami na daw ay.
Hi! Hi ka muna. Dali na.
Ha, ito.
Dun.
Tama ba?
Hi.
Okay. Di pa na muna, be.
Tabi dyan, tabi.
Oh, dali na.
May road one lang na.
Bunot ka na.
Abi na yun.
Ay, ang swerte! Pula sobre! <laughs>
Yung inaanak ni Ryan yan eh. Dalawa eh.
Tinuro ko ba?
Si Kilian tsaka si Kaylin, inaanak ni Ryan.
Tinuro ko ba? Yun, tinuro ko pa yung mga swerte.
A P C.
Ate Kaylin!
Wait lang, be. Wait lang.
Thank you ka muna, Tito Ray.
Thank you.
Ah, Merry Christmas!
Ninong Ry.
Sana all.
<laughs>
Lalagay mo dyan.
Ha?
Tapos na yung laro.
Uy, di pa ako.
<laughs> Ay, sorry. <laughs> Ikaw pa ba?
Oh.
Ah. Okay, bunot ka, be.
Ayan, ayan.
Ay, swerte! <laughs>
Yeah!
Pulang sobre!
Hinulaan ko lang!
Pulang sobre!
Hinulaan ko!
Sino natanggap ng pulang sobre? Ha? Sayo ka muna. Pakita mo yung mukha mo. Hindi kita.
Yan, ate ko sa'yo
Oh, dali na. Atras ka. Makita ka. Oh. Oh, congratulations. Mag-thank you ka sa sponsor. Mag-thank you ka sa sponsor.
Thank you, sponsor!
Sino ba? Nakikita yung mukha mo mababo. Thank you.
Thank you, sponsor!
Sino ba sponsor mo?
Tito Roy!
Ah, thank you. Sino ba walang walang sobre? Sino walang walang sobre?
Akin rin.
Okay, Enrico.
Meet me at the
Thank you. Kay Ian. Halika rito, Linda. Ako banas na ako sa'yo eh. Pumunta ka dito. Dito ka. Pakita mo yung mukha mo sa camera ko. Mag-hi ka, mag-hi ka, mag-hi ka. Hi! Okay. Bahala ka, ah. Guys, yung pa rin option, ah. Ah. Ka. Tatapo ng sobre ka na.
Ano siya?
Pakita mo yung mukha mo. Guys, fifty pesos yung nabunot niya. Walang tuga to, ah. Oh. Pa, halika. Game. Ikaw naman ito. Maupo ka dyan. Upo ka dyan. Kasi sponsor to eh. Kailangan may kita niya na ano, bati tayo dito. Oh. Bunot ka. Ay, sir! Walang sobre! Walang sobre! Yaman si mama. Merry Christmas! Christmas! Thank you. Sabi, ikaw.
Doon tabi.
Ah, si Tani.
Ano sila eh? Ay.
Uy!
Tawag ng nini.
Uy, may isang libo!
Sabi ko na eh.
Ah. Sabi ko na.
Sabi ko eh.
Ay, wait lang. Iba yung equal nito ah, hindi yan ah. Dali, tabulot ka. Ay, sorry, stick. <laughs> Sa New Year ka na talaga.
Pareho tayo.
Siya mo na si Mama.
Wala na nakuha na yung sarili.
Ulit pa ba ako? Ulit pa ba ako?
Wala na, kay mama na yun. Eh. Nakuha mo na yung jackpot.
Oh, sina...
Wala, sa New Year na matatanda.
Hindi, marami pa yan ah.
Sa inaanak ko yan, halika. Sa si Tani.
Wala pa.
Bibigyan kita ng chance para makuha mo yung sayo.
<laughs> Si Clark. Hindi challenge si Clark.
Sa mga matatanda nga sa New Year. Oh. Dito ka.
Mamaya na yung sa New Year.
Dito ka, Linda. Ma. Ah.
Kissy face, Kissy face sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Sabi ko sa'yo, twenty!
Red hearts, red hearts, that's what I want, yeah.
Wala sabi.
Come give me something I can feel.
Merry Christmas!
Don't you want me like I want you, baby?
Say thank you.
Don't you
Thank you ka naman sa sponsor natin. Tingnan mo agad yun laman. Thank you pa.
Thank you!
Ay, si ano, si Zani.
Me at the
Kat! Kasi wala pala sobre. Ay, wow, fifty pesos! Si Mama.